Naman.
Ayan. Unang bukas sa yung ginawa kong ano yun? Tawag nito? Stick. Ayan. Ayan, unang bukas namin. Ayan.
Ano?
Isang linggo. Ayan ang kita. Isang linggo. Ayan. Yung in-upload ko nga joystick.
Oh, token.
Ayan.
May token pa.
Oh, may mga token pa sa Tone Sword. Oh. Ayan. Yung mga bata, mga palusot.com talaga.
Token, dalawa.
Dalawang token na. Tone Sword.
Nakakuha na ako. Nakakuha na ako ng dalawa dyan.
Ito yung nabibili sa online na joystick. Yung may battery. Yan. Yung binlog ko na inasimbulan ko na na no need battery na. Kasi naka-output, naka-input siya sa 12, 5 volts charger. Ayan. Bilang si madam.
May piso.
Ayan.
I-stop mo muna kasi matagal magbilang.
Kung nais mo malaman kung paano ko nilagyan ng supply yung joystick niya, pwede nyo ako i-message para magamit nyo rin maghulog-hulog ng 5 piso. 20 minutes. Sabado namin to, Sabado ko to kinabit eh. Ngayon Sabado, isang linggo. Kumikita rin oh. Oh, yun oh. Oh, di ba? Kahit pa paano. 100 yan.
Oo.
Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, naka 500 na. Isang linggo. Ito mayroon pa.
May token.
Oh, may token pa. Oh. May ipon-ipon din ng token. Makapatayo ako ng sarili kong Tone Sword. May mga token na ako. <laughs>
<laughs>
Ito hindi na ba ito Tone Sword? Ano ba to?
Wala, wala. To, ay, token yan, ayan, oh.
Token din to na si paano sa SM ba to?
Fun Homes.
Hindi.
Oo, dun sa may kabila.
Oh, di na, pag pumunta ko ng Tone Sword, mayroon na ako token.
Wala talagang, kahit sa negosyong computer shop, di talaga mawala yung mga ganyan.
Ayan. Eh, sa larangan ng business, meron talaga yung mga palusot.com. Hindi mawala yan. Oh, marami-rami na oh. Oh, di ba? Oh, nakailang file na. Oh.
Isang linggo. Mahingi ako ng balato kay madam. Yung puta sa akin.
Di walang butal.
Patay.
Butal 10.
Okay, pwede na yan. Thank you, thank you, thank you, Lord. O, kano yan?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1,000.
1,000. Tapos ito.
50.
1,050. Huwag mo isa ng 50.
<laughs>
1,000 isang linggo, di ba? Ayos na.
Dapat ano yan lang, 1, 2. Kasi yung tigpipiso na nilagay, <laughs> 30 mahigit.
Oo.
<laughs>
Oo, ito pa. Oh, ito mga palusot.com.
Oh, kung tiglima yan, 10, 5, 10, 15, 20, 25.
Kaya lang ito di na gumagana kasi di ano dalawang lock na yung ginamit ko doon.
Na-adjust na eh. Tuwang-tuwa sila nung una eh.
Na-adjust ko na. Yung una kasi hindi ko napansin, gumana yung sa piso nung Huwebes. Ngayon dinagdagan ko ng isang lock para di na makalusot.
Ano yun? Martes yun?
Ayan, hindi ko na ikuan yun kasi di ko napansin.
Miyerkules yata yun.
Ayan. Kahit papaano kumikita, isang linggo, 1,000, pwede na. Oh, thank you, thank you, thank you, thank you sa watching sa Walang Kwentang Vlog.